Um, nagsimula kami three years ago. Parang simpleng ano lang, simpleng build ng motor. Kasama ko kapatid ko, si Carlson, saka yung uh, isang kaibigan namin na ano, na mekaniko, si Dennis. Um, gusto lang namin gumawa ng magandang motor. Yung motor na tipong kahit mabenta ko na yung sasakyan ko, eh papansinin pa rin nila ako kasi meron akong kakaibang motor. So, pag-post na pag-post namin sa Facebook ng motor na ginawa namin, eh inulan na kami ng batikos, mga taong may ayaw sa amin, mga taong hindi gusto ang build namin. Doon nag-start ang Fatty Tires Custom Bike. So from there, inspired kaming gumawa. Gawa lang kami ng gawa hanggang sa ma-perfect namin. Dumating yung time namin na kailangan meron na kaming kakaiba. Kailangan hindi lang ito yung kaya namin gawin. To the point na pumasok na ang technology sa Fatty Tires Custom Bike. Proud kami, hindi lang Fatty Tires ang kaya namin gawin dito. In-incorporate namin ang technology, ang voice command, Bluetooth application para cellphone lang ang magpapagana. Meron din kaming mga more on futuristic like wireless roar. Yung tipong pag nasa motor show ka, hindi mo na kailangan hawakan ng manibela mo para mag-ingay ang motor mo. We have wireless um, accessories para ikabit doon. So, nakilala ang Fatty Tires as more on futuristic concept. More on gadgets na ini-incorporate sa mga motor na hindi ginagawa for the longest time. Okay, kung meron man gumawa, hindi masyadong nabigyan ng, alam mo yun, hindi nabigyan ng focus kasi walang sumuporta. Kaya dito, sobrang salamat ako sa mga client namin na nagtiyagang sumuporta sa amin para matapos namin yung mga build na futuristic concept. Bago ako nag-decide na gawing negosyo itong Fatty Tires, eh, negosyante po ako. So, meron po akong internet cafe, meron po akong laundry shop. Nung time na yon, palugi na. Nasunugan pa ako ng pwesto. As in, down to zero na ako. So, kapatid ko, ako, nag-decide magbenta na ng mga ginagawa namin. Na maraming taong nagbibigay na sa amin ng idea, hindi siya feasible gawa ng mahal ang pyesa, walang market. So, hindi. Hindi pa rin kami nag, ano ron, hindi pa rin kami huminto sa pagbibuild. Build lang kami ng build para sa sarili namin. And swerte, after build, binibili yung mga motor.
So, dumami ng dumami, dumami rin ng order. Nagkaroon kami ng client para sa mga futuristic concept namin. Dito na nag-start yung first voice command namin build last two years ago. May nagpa-build sa akin ng Honda Zoomer. Gusto niya maraming technology. Ako, nung time na yon, sabi ko, paano ko i-start? Eh, ang alam ko lang nung time na yon is basic and basic foundation sa mga programming. So, hindi pa rin ako huminto. Um, basa dito, naghanap ako ng supplier, hanggang dumating yung Alexa, yung voice command namin. Um, dito kami nagkaroon ng chance makapasok sa eksena at mapansin ng mas maraming tao sa ginagawa naming build. Ito yung ano, um, voice command na Alexa, wherein gagana siya sa boses natin, pagaganahin mo yung starter niya sa boses natin. Turn on Fatty Tires Custom Bike. Dinagdagan pa namin ng special features na airsuspension. Just call ano, yung function, um, aangat yung motor, bababa yung motor, meron siyang sound system. So lahat yan, yung first bike, um, trial bike namin for futuristic concept. Hanggang sa na-perfect namin, dumating sa point na nagkaroon na kami ng version two. Meron kaming mga Bluetooth devices na naka-incorporate na ang airsuspension. Meron na rin kaming extreme modification like umaapoy yung tambucho na naka-incorporate na rin yung voice command, Bluetooth apps, and then lahat ng wireless na pwedeng ikabit, in-incorporate na rin namin sa flamethrower namin. So after flamethrower, nagkaroon kami ng another idea. Yun yung ghost roar. Yun yung electronic bang bang and roar namin. Hindi mo na kailangan hawakan ng manibela mo, eh magre-rev na yung motor. So aside from futuristic concept namin na, na na-build, tumanggap na rin po kami ng mga cafe racer build, mga hubless build. Tumanggap na rin po kami ng mga Ruckus build na may airsuspension, mga low-ride bikes na fatty tires, mga extreme modification na airsuspension, stands. So lahat sinakop namin. Na like ko naaalala, na-motivate lang kami sa mga taong uh, ayaw sa amin. So, ang sa akin is, kung meron kang goal, pagtrabahuhan mo, maging inspirasyon mo yung mga taong may ayaw sa'yo. Sila yung, sila yung maging daan para magawa mo ng tama at maayos yung mga gusto mong pakita sa tao.
Ang payo ko sa mga ibang builder, lalo na sa mga nag-start pa lang, eh, focus lang, dream big. Credits sa mga taong tumulong sa atin, yun na napaka-importante dyan, para ma-feel naman nila na dahil sa kanila, eh, namomotivate kayong gumawa ng mga bago. Sa mga matagal na sa industriya, matuto tayo rumespeto sa mga ibang builder. Hindi tayo nang babash kung meron mali ang mga ibang builder. Wala namang perpektong build eh. Ultimong malalaking kumpanya, sikat na pangalan, may mga recall. Kaya payo ko lang is, instead na gumawa tayo ng eksena para gumulo, iisang mundo lang tayong ginagalawan. Magtulungan na lang tayo. Hindi naman natin mai-please lahat ng tao. May gusto sa gawa natin, may ayaw sa gawa natin. Ang importante lang respeto, para respetuhin din tayo ng ibang tao.